Ito ay uh, continuation ng ating ginagawang uh, pagpapahayag ng ating uh, hindi lamang pagkadismaya, kundi puot at galit dito sa nangyayari sa atin, korupsyon sa bayan natin na pinangungunuhan ng mga congressmen.
Kayo, kayo ang pinaglalaban namin, mga yawa kayo, hindi kayo lumalabas sa bahay.
No? Ngayon, uh, andito tayo, temporary lamang ito. Uh, bukas, meron tayong activity. Okay? Diyan tayo sa mismong EDSA, yung gateway dyan sa uh, dito sa Camp Aguinaldo. Okay? Diyan, diyan tayo mag-assemble alas nuwebe, tapos alas diyes, pupuntahan namin si General Brawner. May ibigay na tayong sulat sa kanya para hikayatin natin siya na sumama na sa atin, mga taong bayan. Gawin niya yung kanyang uh, duty bilang Chief of Staff, the A F P as protector of the people. Kaya dapat i-uphold niya yung Constitution na uh, protektahan tayo mga mamamayan. Okay? So, uh, <clears throat> hindi ko na to pakakatagalin dahil bukas may mga speeches pa tayo at saka may mga iba pa tayong speeches. So, uh, ganun na lang. Pagpapatuloy natin, tuloy-tuloy natin yung uh, eh, pagpapahayag ng ating mga damdamin, buot. Uh, maganda sa atin dahil tayo United People's Initiative, wala tayong uh, kinikilalang partido, religion, kultura o tribo. Lahat tayo sama-sama, maski ano man dyan ang uh, uh, paniniwala sa buhay. Kaya ito, tamang-tama ito, we advocate, ayaw natin ng karahasan, ayaw natin na may bloodshed, may, may mga nasasaktan, may nasisirang gamit. Kaya yun ang uh, maganda sa atin, kaibahan ng grupo natin doon sa mga ibang uh, nagrarally. Kaya doon, nakita nyo naman, sa Batasan, matagal tayo doon, tatlong araw. Wala tayong permit doon, pero tatlong <laughs> araw tayo, tatlong gabi. Uh, pinayagan tayo, maayos lahat, di ba? Kaibigan natin yung mga pulis doon. Dahil na yung nararamdaman natin, yun din naman ang nararamdaman nila. Kaya uh, so long as wala tayong uh, violence, mapayapa, libre tayo magpahayag ng ating mga damdamin. Okay? So yun lang, magkita-kita tayo muli bukas, mga kasama, mga kaibigan, mga kababayan. Okay? Magandang gabi sa inyo lahat. Thank you.
Maraming salamat. Palakpakan po natin, General Romy Poquiz.
Hello, magandang gabi po. First off, I would like to greet our policemen, our military officers, and especially General Brawner.
Sisimulan ko po ang talumpati sa pagbibigay pugay at galang sa ating magiting na tagapagtanggol ng bansang Pilipinas. Ako po ay isang, nung ako po ay isang estudyante, ang pinaka-favorite ko po na subject ay Araling Panlipunan. Ang aming guro po, si Missus De Guzman, ay may palaging itinuturo na ang mga Pilipino ay malaya, nakakapag-enjoy ng kalayaan, nakakapagpamasyal dahil may magigiting tayong mga sundalo at pulis na pumapasan sa seguridad ng bansa in exchange of their personal and family life. And with that, mga sir, I truly salute your service to the country. Allow me to proceed with a prayer to God. Kasi, isa sa mga pinaka-main reason as to why I am here right here today is ang aking napakatinding damdamin, kalungkutan, at rage sa mga nangyayari. Hindi po anger, rage po. Ang susunod ko po na ibabahagi sa inyo ay maselan po na pangyayari sa buhay ko. At ito po ang nangyayari sa mga ordinaryong mamamayan kapag ang pamala- pamahalaan ay mas nakapokus sa pagnanakaw kaysa pagsisilbi sa bayan. Ako po ay isang rape survivor. When I was five years old, I was raped by drug addicts. Yes, it was so long ago. But sabi nga nila, gaano man katagal ang sugat, kapag ito'y malalim, minsan nararamdaman mo pa rin yung sakit. Back in twenty twenty-three, ako po ay na-attempt ng rape under sa administration ni Marcos. I'm not blaming the government for my bad lucks. That's not me. Pero ito po ang isa sa mga resulta ng kapabayaan ng pamahalaan. Napapabayaan ang mga mamamayan, nagagahasa ang mga babae.
At nananakaw ang ating kinabukasan. General Brawner, I am here pleading you, sir. Pumunta po ako dito kasi sa araw-araw na napapanood ko sa mga balita, sa araw-araw na napapanood ko ang mga nangyayari sa Pilipinas, I feel na napaka-hopeless. As an ordinary citizen, walang background sa lawmaking, walang background sa saligang batas, walang background sa pag-aaral sa mga batas ng Pilipinas. Ito ay perspective ng isang ordinaryong Pilipino, General Brawner. Sa nakikita ko po, hindi focus ng pamayanan, hindi focus ng pamahalaan ang magsilbi sa sambayanan. Ang focus po nila ay magpakasasa, magpayaman at magnakaw. On the other hand, napapabayaan po, hindi na proteksyonan ang mga mamamayan. Bakit naman kasi mapoproteksyonan kung ang number one culprit ng ating kahirapan ay ang pamahalaan? Hindi po pera ang ninanakaw nila. Ninanakaw po nila ang oras na dapat nakalaan sa pag-protect ng mga mamamayan. Sa amin pong lugar, ako po ay muntik na attempt ng rape. One month after, may senior high pong ginahasa at napatay. It brought a lot of traumas and it brought a lot of pain to the point that certain months of twenty twenty-three and twenty twenty-four, I do not go out of the house. Kasi pag tinitingnan ako ng kahit sinong lalaki, sa tingin ko ay hinuhubaran ako. Ako po ay produkto ng kapabayaan ng isang pamahalaan na ang focus po ay magpayaman ng sarili, ng pamilya nila, at mag-indulge ng mga bagay na hindi naman dapat sa kanila. Sir Brawner, kami po ay nagsisimba linggo-linggo. Ang number one panalangin po namin ay sana magkaroon ng intervention. Sana magkaroon ng divine intervention kahit anyong tulong mula sa Panginoon ay tatanggapin namin. Pupunta kami ng Kongreso para sa investigasyon sa flood control project.
Ito po ay aking opinion, maaring mali at maaring tama. Pero sa perspective ng isang ordinaryong mamamayan, ang nakikita ko po ay hindi investigasyon. Ito po ay cover up. At nakakalungkot, hindi lang ang flood control project ang naging patunay. Kaya ko nasasabi na sa pamahalaan ngayon, hindi na to nagpa-function. Wala nang check and balance as far as I know. The three branches of the government, executive, legislative, and judiciary, they are supposed to be separate from each other to make sure that there is a check and balance in the government. General Brawner, ang tanong ko po, sa tingin mo po ba ay may check and balance pa ang Pilipinas? Seriously, ano po ang sagot sa tanong ko? Kaming mga ordinaryong Pilipino, walang kapangyarihan, walang pera. Saan kami pupunta? Sino ang magtatanggol sa amin? Kung mismong ang pamahalaan na inaasahan namin ang bumababoy hindi lang sa kasalukuyan, ngunit pati sa aming mga kinabukasan. General Brawner, I plead you with all my heart as a Filipino citizen, protect us. Protect us because in the end, you are supposed to protect the Filipino people. You are supposed to uphold the interest and the protection of the Filipino people. Wala kaming laban dahil wala kaming kapangyarihan. Pwede kami mag-rally sa araw-araw. Walang makikinig sa amin dahil wala nang ngipin ang batas ng Pilipinas. It is a personal opinion, and yes, I can be wrong, I can be right, but ito ay perspective ng ordinaryong Pilipino. Saan kami pupunta? Saan po kami? Sino po ang aming aasahan? Wala po kaming presidenteng maaasahan. Kasi kahit nga sa napakasimpleng interview, nauutal pa.
Kahit nga sa taon-taong problema sa baha, magkakamot pa ng ulo at tatanungin ang mga staff, anong gagawin natin? Wala po kaming mapupuntahan, kaya po kami ay naparito ngayong gabi. Sino pong magtatanggol sa interes ng mga Pilipino? Kayo po ang last card namin, hindi isang politiko. Because you are supposed to protect the interest, the welfare of the Filipino people. Galangin po natin at siguraduhin po natin na may check and balance pa ang Pilipinas, na may rason pa para maniwala kami ulit na ang hustisya sa Pilipinas ay patas. Kung ang kanilang oras na inilalaan sa pagnanakaw ay inilalaan nila sa pagserbisyo sa mga mamamayan, walang mga batang magagahasa, walang mga batang magugutom, at walang mga taong mamamatay sa baha. Sometimes I cannot wrap my head around the audacity, the audacious fact na napakaraming sangay ng pamahalaan, ngunit ni isa ay hindi maasahan. General Brawner and the Armed Forces of the Philippines, together with the Philippine National Police, you are our last card and we are counting on you to protect the interest of the Filipino people. Yun lang po at magandang gabi.
At uh, unang-una, binabati ko po ang bawat isa sa tagumpay na nakamit ng bansa um, sa pagre-resign ng speaker. Pasalamatan po natin ang Diyos doon. Naniniwala po ako na ang tagumpay ng ating advocacy at kinakampanya ay hindi natin makakamit maliban ang Diyos ang lumaban para sa atin. Hindi natin makukuha ito ng uh, puwersahan, sigaan. Ang sabi ho ng banal na kasulatan, the battle is won not by might, nor by power, but by the Spirit of the Lord.
So alam po ninyo, hindi kailangan ng Diyos ng maraming maraming tao. Hindi niya kailangan ng malakas, hindi niya kailangan ng mayaman, hindi niya kailangan ng sikat. Ang kailangan niya lang po ay kaunting tao na nananampalataya sa Kanya at siya na po ang lalaban para sa atin. Ang atin pong nilalabanan ay problema ng buong Pilipinas at lahat ng Pilipino na wala namang magawa dahil yung mga inilagay natin sa pwesto ang nang-aabuso ng kapangyarihan at hindi natin mapigilan. Pinipetisyon natin sila sa korte, nagsasalita tayo sa media, naglalagay tayo sa social media, pinapakita natin ang batas, pero silang lahat ay nagkikibit balikat at nagbibingi-bingihan dahil wala naman tayong magawa dahil sila ang may kapangyarihan at nasa pwesto. Kaya po tayo umabot dito dahil ang gusto nila ay makita na ang mga Pilipino magsama-sama, dalhin ang kanilang katawan at ipakita na ayaw na nila ng korupsyon. Ngayon lang po tayo nakarinig ng one point seven trillion pesos na inanod lang ng baha, flood control na naging ghostproject. Nung panahon na kinulong si Janet Napoles, sampung bilyon lang po yung pinag-uusapan natin. Nagalit na ang buong bansa. Ngayon, one point seven trillion pesos. Eh, manliliit po yung, sina-, yung problema ni Napoles. Kaya po tayo naririto ngayon. Dahil tayo ay magsasama-samang muli at iniimbitahan natin ang lahat ng Pilipino na nagmamahal sa bayan at ayaw na ng korupsyon na magsama-sama, pumunta dito, sumama sa atin at manalangin. Magdala ng sarili-sarili niyo pong kandila, grupo, tubig at pagkain at ibigay ang oras at ang lakas para petisyonin ng Panginoong Diyos na manguna para sa kaligtasan at kaayusan ng ating bansa. Yan po ang dahilan natin dito. Panalangin talaga po ay pananalo, ipapananalo natin dito. At kaya nagpapasalamat po ako sa mga pulis, sa mga sundalo, sa mga vloggers, at sa lahat na naririto dahil kayo po ang tunay na hero ng ating bansa. So manalangin po tayo sa araw na ito, sa gabing ito. Panginoong Diyos, sa pangalan ni Jesus, kami lumalapit Naninikluhod at nagpapakumbaba. At alam namin na ikaw lamang ang may kapangyarihan para iligtas kami sa makakapangyarihang nag-aabuso ng kapangyarihan at protektahan at ingatan at pagpalain ang aming bayan. Panginoon, gusto na namin makalaya sa tanikala ng korupsyon at pang-aabuso ng makapangyarihan. Ikaw po ang manguna sa labang ito. Maghimala ka, O Diyos, at dalangin namin na ingatan at pagpalain niyo ang lahat ng mga tao na naririto. Ang mga nagvo-volunteer, ang mga vloggers, ang mga opisyal, mga dating opisyal. Pagpalain at ingatan niyo po kami at ang aming pamilya. Subalit, Panginoon, hinihingi namin na parusahan po ninyo ang lahat na nagkasala at nagpapahirap sa aming bansa at sa Pilipino. Pagpalain niyo ang aming bayan, humihingi ho kami ng kapatawaran sa aming mga kasalanan. At nananampalataya kami na kami naririnig niyo ngayon dahil ikaw ang hari ng mga hari at Panginoon ng Panginoong Diyos at pinuno ng lahat ng bayan. Pagpalain at hipuin niyo rin po ang puso ng aming mga opisyal, Panginoon, na magbago ang kanilang isip, magbago ang kanilang puso, gawin ang tama at magpakumbaba. Na sa aming ginagawa, walang Pilipino ang masasaktan, mamamatay, at magbibigay kayo sa amin ng tagumpay dahil ang amin pong tinatayuan ay tama ayon sa iyong salita at nananampalataya kami sa iyo sa pangalan ni Jesus. Amen at amen.
Akala ko'y tapos na dahil nagdasal na tayo at uh, bukas sana ang aking uh, pagsasalita. Pero dahil sa tinawag ako, ay hindi ko pakahabaan, no? Matagal ako sa serbisyo at uh, alam ko ang uh, pangyayari, no? Hanggang ngayon, no? forty-two years or almost forty-three years. thirty-two, uh, thirty-four years in the military service and eight and a half years sa public service. Nung nag-retire ako, bumalik ako. Ako po ay naging undersecretary ng Anti-Red Tape Authority, no? So, pero nag-retire ulit ako nitong nung November twenty twenty-two. Ngayon, na itong napag-usapan natin na unang-una gusto ko magpasalamat sa inyo dahil uh, sa nangyaring tagumpay ng ating uh, Uni- United People's Initiative. No? Ito po yung binanggit kanina ni Chairman Greco, yung uh, napuwersa. Of course, uh, ano to, no? Hindi lang naman sa atin, but yung mga iba-ibang pressure, no? But napakalaking bagay yung ginawa ng United People's Initiative dahil nung day one pa lang, ano? Ano pa lang yun, live lang ang pinag-iniisip ni ano.
Tanong sa inyo.
Okay na po, mga media, oh.
Sa ating mainstream media.
Media, oh. Mainstream media, pagkakataon nyo na yan.
Kasi yung mga social media, yung mga vloggers, tatlong araw na kami, tatlong gabi na magkasama.
Tama na kami, matagal na kami nagtatanong dyan. Araw na kami.
<laughs>